Yan, 35.
Alam nyo ba guys na nandito ako ngayon sa Project 4? Ito sa Legazpi Street, corner Salamat, sa likod ng Save More. At para tikman ang nagte-trending noon hanggang ngayon at sobrang patok at dinadayo at pinipilahan talaga. Ang masarap na sisig ni Kuya. Lalo nga silang sumisikat ngayon dahil sa mura at sulit nilang sisig. Eto naman yung mga price list nila na talagang mag enjoy ka dahil sa murang halaga. Napag-alaman ko din kay Kuya, eh 4 years na rin pala sila nakapwesto dito. Non-stop daw yung mga kanilang mga customer dito, mga estudyante, rider at marami pang iba. At masyado akong na-amaze nang malaman ko na aka 40 kilos pala sila nauubos na sisig sa isang araw. At sa bigas naman daw ay nakaka 25 kilos sila.
Oh. Ha? Mamaya na, wait lang. Teka. So, bali ito po yung 35. Pang estudyante. Yan, 35. Ito naman po yung 60. Parehas lang sila ng sukat ng kanin. Pinagkaiba lang po, mas marami po yung 60. Ayan. Yan po yung 60. Ayan.
So ayun guys, ito na yung order natin na 35 pesos na sisig nila. Actually, exclusive lang to para sa mga estudyante. Nakiusap lang tayo kay kuya para mabidyohan din natin. Grabe, ang dami nilang mag-serving dito. Next naman, yung regular sisig na 60 pesos na in-order ko sa kanila. Halos same lang sila, dalawang takal ng JAVA rice at yung sisig naman eh medyo marami. Okay, ipuchik na natin to. Masyado ako na curious dito kung bakit siya laging dinudumog. Imagine guys, sa 35 pesos lang to, may dalawa pang takal ng JAVA rice. Sobrang goods nun. Okay, maglalagay tayo ng magic sauce ni Kuya. Isa daw to sa nagpapasarap ng sisig niya. Ito daw yung kakaiba sa sisig niya. I-level up pa natin. Maglalagay tayo ng chili sauce para may sipa. <laughs> Okay, first bite para sa inyong unang subo. Wow! Abay, deserve nga nilang sumikat. Ang sarap! Grabe, sobrang legit, not bad sa 35 pesos. Napakasulit. At yung sisig nila sobrang malasa at crispy pa. At bukod dun eh, yung JAVA rice nila eh, napakasolid din. Kaya panalo ka talaga dito, sobrang goods quality. At eto naman yung mga nilalagay ni Kuya sa sisig niya. Itong maskara ng baboy, CHICHARON BULAKLAK. Eto daw yung kakaiba niya sa nakasanayan natin na sisig. Kaya naman binabalik-balikan talaga sila bukod sa masarap at sulit at hindi tinipid na sisig. So ayun guys, kung gusto nyo pumutrip, check out nyo na dito sa Project 4. Sobrang recommended ko to at madali lang silang makita kasi halong highway lang sila. Yan, may take out pa ako. Sarap kasi eh. So ayun, siguro dito ko na rin tatapusin yung video ko. Maraming salamat sa panonood at kung nagustuhan nyo naman po yung video na to, Like and share naman po. Aky Cabuhat, peace out to all good gang gang. See you sa next vlog, blah.